Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video ay gagawa ko ng para sa aming merienda for tonight. Okay guys, keep on watching. So guys, ang gagawin ko para sa aming merienda for tonight. Ito. Meron tayo ditong, ito guys, kamote. Inad-ad ko na bali siya. Ang una niyong gawin sa kamote ay syempre ilalaga muna natin. And then ganito nga aad-adin natin. Pagka-add-add natin, maglagay tayo ng flour. Yan. Mga half kilo ng flour. Yan. Depende pagka okay na yung texture niya, pwede na yun. Depende rin sa texture. Kung okay na at pwede na natin siyang bilugin, mga half o flour lang okay na. Yan, haluin lang natin pagkalagay natin ng flour para mag-combine yung flour dito sa ating kamote.
Yan. Yan guys, pagkatapos natin ihalo yung harina sa kamote, maglagay naman tayo ng sugar. Yan. Bali, maglagay lang tayo ng mga one fourth of sugar. Ang gamit ko nga pala ay wash. Pero depende naman sa inyo kung anong gusto nyong gamitin na sugar. Kung puti, pwede rin. Kung yung brown talaga, pwede rin. Yan guys, mix uli natin yung sugar dito sa ating kamote. Guys, pagka ano, be sure na malinis yung kamay nyo ha. Yan. Tapos mag-a-add din ako rito ng vanilla. Yan. Yan. I-mix lang natin. Yan. Yan guys, okay na yung texture nito. Pwede na natin siyang bilugin para gawing butche. Yan. Yan o guys. Tamang-tama lang yung lagay natin ng harina. Yan. Yan guys, nakasalang na rin yung ating kawali. Yan, mainit na rin yung ating oil. Kaya pwede na tayo magsimulang, magsimulang mag-fry.
<clears throat> Yan guys, babalik pa rin ko. Yan. Alam nyo guys, maganda rin ano to, ibenta. Medyo okay rin ang kikitain. Kasi magkano lang naman yung kamote, tapos yung flour and sugar, di ba? Tigkakaunti lang naman na flour and sugar, tapos kaunting vanilla. Kaya maganda rin ang kita rito. Yan. Kaya sa mga nagtitinda ng mga kakanin dyan, okay rin tong ano, ipandagdag nyo. Nasa sa inyo naman yan kung gusto nyo lang idagdag itong anong to. Ginagawa ko ngayon na kamoteng butche. Madali pang gawin, di ba? Yan. Kailangan lang, banayad lang yung apoy nyo, guys. Huwag nyo, ano, ilagay sa high. Kasi baka naman masunog yung ating ginagawang butche. Yan. Yan guys, dito naman sa kabilang side, ito. Pinapalambot ko muna yung pork buto-buto yan. Para naman ito sa ating lunch for today. Yan, takpan ko muna. Yan guys, panghuling pinapry ko na to. Yan.
Ito na guys yung na-fry ko or nagawa kong butche. Kamoting butche. Yan. Ready to serve na para sa aming merienda for today. Wow, yummy oh. Yan guys, titikman ko tong isa. Yan. Mmm. Yummy. Sarap. Kuha ka, Apo. Yan si Apo, kakain na rin. Sarap guys. Guys, oh, si Apo kumakain na rin. Sarap ba?
Opo.
Guys, ngayon naman magluluto ako nitong ating pinalambot na pork ribs. Yan, dating gawin, nakasalang na yung ating kawali, mainit na rin yung oil, kaya let's start. Una kong igigisa ay onion. Yan, isusunod ko na rin tong garlic. Yan, maglagay na rin tayo ng pepper. Yan, ilalagay ko na bali itong pinalambot nating pork ribs.
Yan. Bali, sasamahan ko na rin siya nitong sabaw na pinagpalambutan natin ng ating pork ribs. Ngayon naman, maglalagay ako rito ng ito, oyster sauce. Yan. Ngayon naman, maglalagay ako rito ng cabbage. Yan.
Kasi pang padala doon kami kain.
Yan. Ngayon naman, maglalagay ako rito ng bell pepper. Yan.
Ito na guys, ang finished product ng aking ginisang pork ribs with cabbage. Ready to serve na para sa aming lunch for today. Wow! Yummy! Yan guys, nakatapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pa ang gagawin. gagawin. Bye! Keep safe everyone!